Good morning mga kalingap, no? So ngayong umaga tayo ang chief cook dito palagi. Ayan. Ito po yung kaganapan natin daily dito sa kubo. Samahan niyo ako mga kalingap kung anong gawin natin. So ngayon nagsaing tayo, tapos magluto naman tayo ng basoy kasi umaga pa basoy tayo. Medyo madilim ba eh. Gasol lang yung ginagamit natin dito. Gasulpot ang aso. <laughs> Ayan, tingnan nyo, gasulpot yan. Gasulpot yan aso. Ngayon palaging umuulan. Hanap tayo ng magagandang mga kahoy yung hindi basa. Para yung simbod natin hindi mabudlot. May ano man doon, may fresh gas man tayo. Pero mahal yung tangke sa fresh gas at saka yung burner niya nasira yun. Kaya nga dito tayo sa gasol. Yung ano na lang, kakugi na lang yung gastos natin. Hanap tayo ng kahoy dyan sa paligid. Magpaalam man tayo sa may-ari. Tapos wala na. Patuyuin natin. Gamit na. Sudan na to karon mga kalingap. Karong buntaga, ayan. No. Ito na ay view natin dito. Ang ganda oh, yung mga tanim, may tanim na na mais. Oh. Ayan. Sino yung dalawa doon?
Baka yung anak natin, nag-aapas yung anak natin. May dalawang nagbaba. Pero hindi yun, natutulog pa yun sila kasi umaga pa. Ayan ang mga kalingap. Ano? Ang ganda ng view dito. Salamat, salamat sa inyong palaging pag-share sa ating video, no? Pag walang sawang suporta sa panonood sa ating mga video kahit dito.
Papa.
Ano man?
Good morning.
Ay, good morning. Good morning, natutulog na yung ano. Gising na, gising na yung natutulog. Yung isa pa. Ayan. Mga pita. Wala may ninit eh.
Ay, may gatas.
Ha?
May gatas.
Wala gatas. Nay kape man.
No.
Gadala unta kagabi eh. Hmm. Ako kay gandam naman ko dag kape na ako dana kay nagganahan ko mga pe, di mag-init ang kog tubig. Hmm. Ay, mag-init muna tayo ako ng tubig para makakape din ako kasi mamaya pa ako maligo. Unahin ito natin mag ano, mag-init ng tubig pala mga kalingap. Mag-init tayo kasi may kape naman tayo. Ayan, kape yan eh. Hmm, kape, may kape dyan. Wala lang tayong dala ng gatas. Ayan oh, hindi pa naka-arrange yung mga ano natin. Gamit natin ay. Pero ready ready na yung lamas natin. Hmm, ayan. Lagyan pala natin ito ng powder na paminta para mawala yung lasa-lasa niya. O lasa yung anghit pala. Yung mga kapitbahay natin no, maaga no, papunta na lang, papunta na yan sa kanilang ano, garden, uma. Kasi pag dito sa ano, yung kapilya nila mamaya pa yan magumpisa yung simba. Mamaya pa tayo, at saka bili tayo ng ano nila diyan mamaya. Bili tayo ng tinangkong para makatanim din tayo. Ayan, tapos ngayon bisis, bisitahin natin yung mga tanim natin ha. Update natin yung mga tanim natin ngayon. Ayan o. Ipapiko ang kwan, di parang magyan na to sa kwan. Papiko. Hmm. Nag-morning vlog ako. Ikaw ang kameraman ko. Hmm? Dagway sa kameraman, oo. Dagway sa kameraman ay. <laughs> Sa iyo kayong sounds. Ayan, tingnan natin mga kalingap. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na. So makapagkape na tayo. Tapos lutuin natin itong basoy. Ayan. Dito muna natin direct lagay sa mugs. Sa mug. Okay.
Hmm. Tamang tama no yung sound sa kwan, sana hindi tayo mag-C P R dyan. Tapos ito naman, luto tayo. Ayan. Siyempre dalawang kape na yung pinaghanda natin para kay misis din yung isa, para pagising nila may, niya may kape na. Ayan. Luto tayo mga kalingap. Hmm, see? Tapos mamaya pagkatapos nito, pasyal ko kayo doon sa labas. Pasyal ko kayo doon. Hmm. Well. Gamay na tong wheel mang. Magdala to niya ko wheel mang. Ano muna tayo ng kape. While nagluto tayo, inom tayo ng kape. <clears throat> Init, init pa. Init pa. Mamaya na lang yan pag doon natin sa labas, pag ano natin ito. Pag malunod natin. No? Ayan o.
Sleeping Beauty na lang.
Kape, ready ready na para sa ating ulam ngayong umaga. Basoy. Hmm. Sa Jasmine? Nasa ka diya?
Wala. Wala.
Sa imong gingon?
Wala.
Gising na?
Sleeping Beauty.
<laughs> Sleeping Beauty ka diya. Gidaog kami. <laughs> Ayan. So, ali, ikaw tig video na ako, Jasmine. Magluto ko.
Wato sa kong gawas.
Ito ka gawas. Lukat pa kag passport.
Ha?
Ahos may una makuha na nino. Ah, dugay. Ayan.
Nalakan na mo.
Abrehi.
Ha?
Abrehi. Kasa-kasa na. Grabe habog po kayo na itong abuhan ay dapat unta taga kuan eh. Kailangan di tama kuan ba. Kaya naglagtik.
Kada man yung kuwan pa.
Birahon na na Jasmine. Ala, kadali lang, kadali lang. Ako sa ning ilunod ning kuan. Ali, videoas ako din ni. Ali sa. Ali sa ba videoas ako.
Lungkot niya.
Mm. Unya na dungan ang tagawas, naghuman ako glunod ani. Mm. Mm.
Video sabi.
Ah, mamisip.
Video sa ko kaya kung kayo.
Ma, mamisip.
Dugay dugay mo kaya na. Hmm. Hmm, sige. Oh, gunit yun.
<laughs> Ang.
Yan na lang diyan na ka. Layo pa kayo ka. Hmm. Hmm. Layo pa kayo ka. Dahil ang inaghumanan ni dito ang mga pisa gawas kay ito man ang paboto ng magbukal. Hmm. Di good. Di atong takloban. Hmm. Takloban na to. Si look at. So ipasyal natin yung mga solid supporters natin doon sa labas. Sa labas tayo mga kalingap. Ayan o. Samahan niyo ako. Tingnan natin yung mga tanom natin doon. Hmm. Dala tayo ng kape. Hmm.
Ay, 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 ay.
Hmm. Di man kagatunob-tunob di kagi. Tulog pa eh. Mm, tapos pag open, ay imo man dayong giuna-una og nakabalo to iyahang hiniktan. Original na to niya tong lock oh. Hmm.
Laigo jud ning ulo ni mama karon.
May tanawa niya ng kuan mi ha. Pabukal lang na. Sinilas natin. Good morning mga tanom. Good morning.
<laughs>
Hmm.
Hala, may bulak ang kuan.
Ayan, bagong bilya natin no. May bago namang bulaklak oh. Lah, madilim ay. Ayan.
Kamunggay.
Hmm. Kape. Kape. Ayan, so look at. Kawawa yung motor natin mamaya paglabas natin no, kasi maulan kagabi.
Ano kay baboy pa?
Madulas yung daan doon ay. Madulas yung daan doon. Tapos dito tayo ay. Yung tanim natin, yung okra natin parang hindi naglaki.
Wa di mo ga slide slide nilando ato di pa.
Hmm. Yung ano natin mahaba na oh. Ilang dahon ba yung kuan pwede natin i-pruning? Ilang dahon yun? Pero yung kalabasa andun na yan. Oh. Pasyal ko kayo ha. Pero may sounds lang ka. Sana hindi tayo makapiright doon sa mga sounds. Hmm. Pero yung itong kalabasa na, <laughs> oh, kalabasa, kapayas pala. Parang laki yan na. O laki. Taba pa yan ay. Palitan natin yan dyan. Iano natin yan. Kunin natin yan para hindi maubos yung taba yan. Hmm, hindi pa tayo naka, ano, linis. Tapos yung haligi natin, lagyan natin yan ng ano, yung Simento. Indian mango. May papaya naman. Yung tangkal natin, no, yan ang hanapan natin ng biik. Yan yung mga bata. Oh. Hmm. Pasyal ko kayo dito sa ano ko ha, tanim ko. Yung kalabasa. Oh. Ang ganda yung tubo sa kalabasa natin eh. Hmm. Pero yung ano natin, wala yan. Te, kuha ang guna, Jasmine. Kuha ang guna kaya tuning habukan. Guna, guna. Murag naman siguro giluklok ka ng kilid, tanawa daw ng kilid. Tanawa ng kilid ang guna. Kaya tong habukan ni, dali ra ni habukan. May naang kape di ame din, tiwasa og luto ng basoy may. Naang sibuyas daw nanda sa ilalom. Wow, kunin natin yun. Kasi tanim natin yung sibuyas din, dahonan. Doon natin yung tanim oh. Pwede na yan, uh, kung ano yung ano, yung tanim natin, habukan natin. Habang dito pa tayo. Bunlay ba? Bunlay, guna. Yung ano yan.
Kani?
Ha? Ah, lampas na. Wa kaila og kuan. Guna. Me, tiwasa og luto ang basoy me. Me. Tiwasa og luto ang basoy kay maghabok mi dito.
Kani?
Kato, kato, kato ay.
Asa?
Kana tapas kaliro. Hmm.
Kani?
Oh, then ikaw may mag-video na ako ha. Hmm. Me.
Nangutot na ko.
Timplahin ni me ha. Hmm. Oh. Ikaw tig video na ako. Kunin natin tong sibuyas oh, tanim natin. Hmm. Oh, ikaw tig video na ako. Ayan. Maglamas ka ni me. Ipililag ko na. Ay, magbilin ko kay ilamas nimo karon ha. Eh, kay magkalapo ko dato, kay lapo kayo. Dili ko ka. Kuan dayon dahan eh. Ikuan to, timplahin tong kuan. Bantayan kalayo. Meron siya.
Uy. <laughs>
Tanim natin. Abukan to na to te.
Nag-ulan dahil gabi di ay.
Abukan to na to.
Ay, hinay kayong baklay.
Hmm. Sige. Uy, ang ang dili malupad kayo.
Ha? Na, may slide na puntahan niya. Wa biya ni ko
Ikaw ang taga-dalag kape nako. Dire na kay dito na to ni tanim.
Hawakan. Ayan, i kuan yung tawag namin mga kalingap, habukan. Kasi mga ano na. Ikaw ng dahon. Ikaw ng dahon, no?
Ni. Kaon ba sinag-ilaga? Ay halas. Kaon ba sinaghalas? Ikaw gatanom anak pa?
Hmm?
Ikaw gatanom ane?
Hmm, napo doon doon po.
Ikatila ko sa imong <laughs> kape pa.
Ah, sabihin mo ang luyo.
Cute kaya na gamay.
Dapat isprayhan din.
Unsa din na siya pa? Gabi?
Ah! Kailan kalabasa?
Ay kalabasa day.
Hmm? Anak na ko ganyan kalabasa. Practice mo ila-ila sa mga tanom diri sa bukid.
<laughs> Di mo ko tiga bukid.
Hmm? Para hindi mo mag-ignorante. Bantay ha, kaya abay ko na. Ugmay makayong okra na ako, mandag ko.
<coughs> Ang gipatong sa kong ulo pa. Padulong din na dito oh.
Sabi nila putulin daw pag makaabot ng unom na dahon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, wala pa.
Saan din na nimo pa?
Habot siya.
Palaluman?
Gikuan kay para ma magtaba nga na okra.
Sino okra? Saan na? Ay okra aray.
Padulong man na dira.
Parang maganda ang tubo niya.
Padira mo guys, slide slide pa no. Nandira sa ubos oh. No.
Hmm.
Kamo ni Lando og katong bat. Ah, pila sila? Upat. Duha ka babae ug duha pud ka lalaki.
Dito ka, Agi. Dito ka kay pana man ta dito. Dito. Nang iyang gamot so. Ato nga.
Paurot na imong kape pa. Kung gihurot.
Hmm.
Kung gihurot imong kape.
Dili dito sa kwan, dito sa dito sa kwan.
Watermelon?
Pamilya ha. Kawawa yung watermelon natin.
Ma! Iuli sa na yung baso, be.
Ulit lang.
Ay na lang. Ay, kanang watermelon na gamay? Kuha mo ko kita, anak, god. Diri ra man gud ko na yung tunog.
Hmm.
<laughs> Madaghan na niya itong watermelon.
Pero ma video.
Gali.
Ah.
Tara, oh.
Hmm. Ano pa og gamay.
Paninsayo-sayaw pa, oh.
Oh, cute oh.
Cute kaayo. Ipta na lang na eh. Joke. <laughs> Hehe, ako aday na.
Oh, cute kayo. Unta ni buno.
Cute little tiny one. <laughs>
Oh, na gipailalo man nagabuno. O pa siya kaabot ang gamutan na sa buno.
Cute kaayo.
Hmm.
Tara, oh. Nagtapad silang duha. Pero makatusok na.
Hmm.
Kato man mo pa lang siya, oh.
Nakahiya.
Okay. Pahawaan lang na iyang roots kay basi mo grow na siya. Diretso.
Tugnawa karon ay.
Hmm?
Tugnaw kay karon.
Tugnaw ray kag nga wagay kagahabol gabi eh.
Ghabol.
Ako kay kang hibulan.
Naghabol man ko pero tugnaw lang ko, wa man ko gadalag jacket kad. Tagaan ako grado si ma'am. Gamay na lang no.
Ito.
Okay.
Wala siya ano. Bangat-bang man siya. Okay.
Nagtapad sila. Napay isa ka cute oh. Palaluman nimo na sila pa?
Hmm?
Palaluman.
Kikit-kit oh, nagay mga dahangan gud eh. Warag pa akong kamatis dato nga lamas hastang sibuyas. Abot pa din he oh.
Na dili di ay ilaga di ay anak pa. Ko gali.
Then kana unsay ngalan ana? Kana. Pila kana?
Kuan kamote.
Ah, kamote. Sa may English og kamote?
Potato. <laughs> Ay potato.
Sweet.
Sweet potato. Sweet potato.
Sweet may sweet.
Sweet potato. <coughs> Napa dito ay. Sweet potato. Mm.
Itong pizza uno.
Katong kuan?
Hmm.
Sige ni. Ano? Ay katong April? Naon lang nako aron dili mapalong. Nag-gloves pa lang ka?
Hmm.
Nag-gloves pa lang ka? Tagal na pud mo watermelon ay. Itanom nimo na pa?
Hmm.
Kana siya oh. Kana gitabunan og sulupin.
Ano ito ba nagsilupin?
Kana oh.
Dili mag gatagaw ba?
<laughs>
Hmm. So kaya ito may tanong dato.
Lampas man na.
So tapos na tayong naghabok sa ano mga kalingap no, sa sandiya nato sa kalabasa, squash and watermelon. Ngayon, itanim natin ito. Itanim natin ito yung sibuyas. Ayan. Dito hanap tayo ng lugar. Dito natin itanim. Kasi yung tinanim natin ng pitsay parang hindi magpwede dito. Ito naman, itry natin ito. O, pag maganda ang tubo ng sibuyas, bili tayo ng daming sibuyas. Dito natin yun itanim. Okay, alright. Almost done. Thank you, thank you so much sa inyong mga support mga kalingap. At saka hanggang sa muli natin, update update tayo dito sa Kubo. Uh, God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Shout out kay Ma'am Nance, kay Kuya Bal, sa mga tanang Kalingap partners. Thank you, thank you so much and bye bye, more power. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.